Marami nga naging disappointed na hindi nakapasok si Michelle Dee sa top five ng Miss Universe. Naging malungkot naman si Catriona Gray na hindi nakapasok ang Pilipinas sa top five dahil malaki ang kumpiyansa niya sa performance na ipinakita ni Michelle Dee. At pati rin si Pia Wurtzbach hindi makapaniwala sa naging resulta. Gayon pa man, pati rin si Nalo Serra at Ronan Farrow, malaki din ang kanilang disappointed na hindi nakapasok si Michelle Dee sa top five. Sabi nga nila, Philippines was robbed at malaki ang kanilang pagtataka kung bakit hindi ito nakapasok na sobrang maganda naman ang evening gown ni Michelle Dee. May cooking show kayang nangyayari sa Miss Universe? By the way, congratulations sa ating pambato. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!